Hi guys! I'm back na naman. Welcome back sa aking channel. Today is another day. And kagabi guys, it was a successful dinner party uh, na ginanap namin sa Majestic Restaurant doon sa S M City. Together with my family, of course, sina Ken Pai, Daddy Joe Mamili, sina Joy, Gina, the family of Ray, uh, and some friends nila. So, Uh, we had a lot of food talaga guys, and we really enjoyed eating those delicious food. Although hindi nga namin naubos guys, kaya nga nag, nag ano kami, nag, nagbalot, nag ano kami, nag Sharon Cuneta <laughs> naman kami kagabi guys. Unfortunately, nagkabaliktad yung nakuha namin guys dun sa dinala ni na Ken Pai. Kasi um, ang binalot ko lang is fried rice kasi ang sarap ng fried rice nila guys, yung yang chow rice nila. And some bread para dun sa ano ba, uh, ano ba yung tawag nun, yung famous sa Majestic Restaurant, o yung patatim. So meron pang natirang bread. So yun dapat yung para sa amin. Pag open ni Daddy ngayon sa supot, yung pansit pala yung nadala namin, which was the food that ginusto din ni Papay na dalhin. So ayun, sabi ko sa kanila, um, puntahan nila kami dito, and then kasi yung laundry nila naiwan pa rin sa sasakyan namin guys. And aalis kami ni Daddy today uh, because meron nga gathering naman. Sus, kainan na naman guys. Although of course, hindi naman tayo masyadong, hindi na talaga ako pala kain ng grabe talaga guys. Pero lechon, yun, kain tayo ng lechon, di ba? So ngayon nga, uh, mamayang mga around twelve thirty, aalis kami ni Daddy kasi susunduin namin si Maring Aida sa kanyang apartment para sabay-sabay na kami magpunta doon kina Glendale. So to Glendale, I'll see you later my dear, and to Maring Aida. And then ito guys, di ba kahapon nagpalit ako ng, binilan ko na to ng, matawag nun, battery. So okay na to. Eh kaso, nagustuhan ko tong Bulova na watch ni Daddy dati guys. O two-tone siya, may gold and may silver. Eh wala na tong battery. So eto ngayon ang papalitan ko naman ng battery guys. And ito yung gagamitin ko. Kasi kahit na panglalaki to guys, pero maliit lang siya. And ito na yung mga usong-uso din sa mga babae, di ba? Pero hindi ko na siguro ito ipapa-adjust. Eh okay pa naman, oh. Okay lang naman yung ano niya. Ang ganda talaga niya guys sa personal. In fairness, Bulova. Bulova siya guys. And magaan lang din siya. And ito na yung gagamitin ko rin. Pagpapalit-palitan ko tong dalawa. Kasi minsan to masyado itong ma, malaki and mabigat. Mabigat siya sa kamay. Whereas ito ay masyado itong gold. At least ito, may two-tone siya. Ito yung dadalhin ko today. Sana nga ma, ma ano pa to? Ma, Gagana pa to kapag may battery na ba kasi battery operated lang naman din. And then, nag-makeup ulit ako guys, pero hindi ko ginamit tong etong squad let ko. Ito. Yan, hindi ko yan ginamit. Etong ginamit ko yung uh, Egyptian desert ko. Yan. Ito, I went with, ayan. Ito, siyang brown. And then, ito lang, dalawa. Yan lang ang pinag, ano ko, sa aking mata. Hindi ko rin binasa ang buhok ko kasi nga naligo na ako kahapon. So, nag-half bath lang ako guys. Kasi yan talaga ang sikreto ng uh, healthy hair. Kagabi nga guys, pinuri ako talaga ni Joy kasi gusto-gusto niya yung kulay ng aking hair. And sabi ko nga is meron naman ditong mag, ano ba yun? Mag-home service. Eh kaso, malayo kasi yung Guadalupe guys. <laughs> Uy, dito sa Talisay. So, baka hindi pumayag yung gumawa ng buhok ko ba na magpunta sa kanila kasi malayo talaga yung Guadalupe. And so ngayon guys, ito yung pa-attire ko. Kita ko sa inyo. Ayan. Ah. Ay. So ano to guys? Uh, it's a, hindi nyo kita. Dali ha. Ano siya? Jumpsuit. Jump shorts. Oh, yan. O, diba? Sa likod, ganyan lang siya. Ang nagustuhan ko dito yung detail niya dito guys. And yung bag na gagamitin ko is yung M K ko na bag. Na-miss ko kasi itong gamitin. And then, magmamatch naman siya dito sa aking um, sa damit. So, maganda to guys kasi dalawa yung compartment niya. And then, yung isa pa. Ayan. O, marami kang malalagay. So, ang lagay, ang laman ng aking bag ay aking <coughs> excuse me, alcohol, alcohol, and yung lippy ko. Yan. Ito yung ginamit ko dito sa aking lips. Yan lang. And then, of course, my eyeglasses. I can't live without my eyeglasses kasi wala akong makita. And, kagan-, ang kagandahan kasi nito guys, nagustuhan ko yung ganyan, oh. May pagganyan siya. Patassel. And, tamang-tama lang din yung sukat niya sa akin ba? Oh, tingnan nyo. Hanggang dito lang talaga siya. Oh. And then, I'll, uh, ang shoes na gagamitin ko is yung binigay sa akin ng ate ko. Yung galing sa Thailand na uh, para siyang pointed na open siya sa likod. So, yun. I'm just uh, waiting for the time, guys. Si Kia nandun sa baba kumakain ng breakfast. Kasi ano pa eh, mga around eleven pa yata.
And then si Daddy nagpapamusic na. Although tapos na si Daddy mag, uh, magbihis kanina pa. And so mabalik na tayo dun sa ano namin guys, sa pa-dinner namin kahapon. Um, I really felt relieved talaga, to be honest, na okay na kami ng aking sister-in-law. As in talaga guys. Ang, ang sarap sa feeling na yung bang wala ka nang hinanakit sa isang tao, um, nawala yung galit, nawala yung puot, nawala yung pagka, yung hate, hatred mo, nawala talaga siya guys. So, sana lang talaga pinagpipray ko talaga guys na maging tuloy-tuloy na. And isa pa guys, um, this time, meron na talagang, yung may binigay siya sa amin ng mga ano ba, mga pasalubong from the States. And meron na talaga akong pangalan guys. <laughs> Kasi dati-dati guys, kapag nagpapadala siya, nung hindi pa kami okay, wala talaga akong isa man lang pasalubong from her. Pero ngayon, I'm glad meron akong dalawang t-shirts. Ay, pakita ko na lang sa inyo. Dali lang. Eto sila guys, oh. Saan na ba yun? Uh, dalawa to guys. Dalawa. Ang first niyang binigay ay etong Guess. Guess na top. Wala lang good. Black lang siya na may paganyan. So, hindi ko muna ito isusuot. Ayan. Ano ba to? Ayan. Ah, ayan. Tamang-tama talaga sa akin guys. Kasi size small. Sabi pa ni Joy, huy, size small ba yan? Hindi, size large pala to. Large to guys, pero ang liit. Ang liit na large. Ay, ano ba to eh? Yun, ang liit na large niya guys. Tamang-tama talaga sa akin. As in, sukat na sukat sa akin. So, thank you talaga, Sisi Joy, for this. And then, yung isa guys, is Zara naman siya. Ayan, Zara. Ayan. Zara siya, New York, Paris. Tamang-tama din to sa akin, guys. As in, parang crop top siya. So, paparisan ko to ng black shorts. Pero ngayon, uh, tsaka ko na lang to gagamitin kapag may lakad uli kami. Kasi ito na yung nakuha ko eh. Ito yung nahulbot ko sa cabinet. So, balik natin.
Ang dami kong damit, guys. Ang dami ko na namang mga damit. Ay, nako. Kasi, babalik na ako sa, I mean, babalik. Uh, mag-on-site na kasi ako, guys. So, uh, nagdadahan-dahan na naman akong bumi-, bumili ng mga top ko, mga, uh, pants ko. May binili na akong isang slacks last week. Last, last week ba yun? Tapos, bibili pa ako ng isa pa. Uy, lamok. May lamok, guys. Sus, papapakin na naman ako ng lamok na to. So, yun. Gusto ko dalawa yung black pants ko and meron pang isang brown siguro or brown na pants or gray para ipagpapalit-palit ko ba. And then, since nanalo ako, guys, hindi ako nanalo, na-awardan ako, guys. Sigurado mag-vlog ako niyan kapag, uh, sa date na ng, uh, awarding. So, na-awarded ako sa T D C X ng Stellar Awardee for quartile four. Oh my God, I'm so happy kasi meron akong bagong jacket, uh, certificate, plus five thousand bucks! Ay, saya-saya ko talaga, guys. So, nung nakita ko yung email na kino-congratulate ako nga ni T D C X, I was so, um, grateful, happy, and ano ba, parang after all the hard work ko for the longest three years na andun ako sa kanila, this time I bagged the award. And so, ang balak ko sa five K na yan, guys, bibili ako ng, um, microwave namin ni Daddy. Kasi nga, gamit na gamit sa amin yung microwave. Kasi ang plano ko nga, guys, is yung rice ko, ilalagay ko sa freezer. Tapos kinabukasan, pag gamit, pag gusto ko nang kumain, i-, i-heat ko lang siya sa microwave. Nakakawala daw yun, guys, ng starch ng rice kapag, uh, yun ang gagawin mo. So, yun ang plano ko, guys, sa five K ko para meron akong remembrance ba. Ayokong igasta lang yan sa pagkain o ano man yan kasi nawawala lang yung pagkain. Gusto ko yung bagay talaga na makaka, um, remember sa akin ba, sa achievement ko na yan. Kasi hindi ko alam, guys, kung kailan pa uli ako ma-awardan ng ganyan, di ba? So, I'm so happy to my T D C X family. My God, I'm so happy with for you guys. I'm so happy na na-recognize ninyo ang aking efforts. Uh, na-recognize ninyo ang... Uy, ang daming lamok talaga. Uy! Uy! <laughs> Sorry guys. May lamok talagang dumadaan dito. Ang laki-laki. Kailangan ko talaga siyang patayin. So, ayun. So, babalik tayo sa to my T D S, T D C X family. Um, Uh, happy ako and salamat sa tiwala na binigay ninyo sa akin po. And um, sana ay mapagpapatuloy ko pa yung um, mabuting gawain ko sa company yan, especially that I'll be handling another team, another line of business. Pero the same client kami, pero nag-expand lang sila guys. Hindi ko pwedeng sabihin ang pangalan because of confidentiality. So yun lang guys, ang aking uh, update muna sa inyo. And bababa na ako maya-maya pagdating ng mga around twelve. Para aalis na kami ni Daddy, dadaan muna kami sa Gaisano, bibili ako ng bagong battery nito. Okay? So I'm back guys. Dito na kami sa Jollibee, dito sa may Capitol.
Capitol.
Kasi dito namin kikitain si Maring Aida. Kasi hindi pa yata siya ready. Uh, kahapon pala nag-message siya kay Daddy na pwede ba alas tres kami mag-abot? Ala, hindi na, hindi nabasa ni Daddy. So, ngayon, nag-message ako sa kanya na hintayin lang namin siya dito. Anyway, one hour lang naman yung ano namin. And nag-order ako ng uh, tuna pie. Kasi na-miss ko yung tuna pie nila dito. And iced latte for Daddy. Yun. Gusto ko yung ano ko, attire ko, may pag-ganyan. And update sa relo ko guys, sira na talaga siya pala. So, kailangan siyang palitan nung parang part na yon that costs nine thousand eight hundred. So, bili na lang ako ng bago. Yun lang. So, eto, susuot ko na lang muna siya today. But, we're planning to, ano, sell this sa, ano, parang nag, nag, yung mga bumibili ng mga vintage watch.
Kung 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 mapalit ako relo, Seiko, Seiko na lang.
Seiko.
Oo, oh, tag mil.
Tingnan yung buhok ni Daddy guys, Korean. <laughs>
Pauso yan eh.
Oh. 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 <laughs> Grabe talaga. Ala, palubat na yung aking gimbal.
Ah, oh, my God, luba.
Hindi, palubat na siya. Okay, nag-blink na siya.
Oo nga ni, mo mo nag-charge.
Charge naman din akong bago the other day.
Oh, yeah, dati gabi ito to.
Ang akong microphone sad guys, low bat. So ayun, iniwan ko sa bahay. And then, hindi ko mahanap-hanap yung shades na binigay sa akin ni Maring Nikki.
Ano bago na.
Ewan ko kung saan ko yun na-keep. Basta alam ko na ipasok ko yun sa bahay. Ay nako, ito lang parati ginagamit ko, Parfois. Itong Parfois ko lang.
Hindi mo na.
No, nice, no? May gamay ba?
Di, iyang ko at Puro jade.
Ah, okay. Ganda din naman to guys. Kasi, um, polarized din siya. So, hindi siya masakit sa mata.
Usa man kuhaon sa ito, ihatod na diri.
Waon. Wa, mutawag raman na sila.
Ah, tawag.
ten minutes pa daw ang tuna pie.
Ah.
So, hintay-hintay lang kami dito. Tuna pie. Namiss ko ang tuna pie. I got spicy for us. And iced latte for Daddy. Kain tayo. Look. Done eating, guys. And mag-lipstick tayo kasi nawala. So, kayong natso lang. So, chill-chill lang kami ni Daddy dito. While waiting for Maring Aida. Ay, ganda talaga nitong parfum. Nabagay siya sa aking buhok <laughs> na green. Kasi may green din to eh. Oh, green. Thanks to ate. Kanya na naman to, guys. Ay! Nawala, nawala kayo. So guys, andito na si Aida. Sinundo na namin siya. And then, dito muna kami sa Gaisano Grand Mall. Basta, Lapu-Lapu to, guys. Kasi binalak namin na dito mag-park si Daddy, dapat mag-taxi kami. Kaso, ang mahal ng parking dito, guys. Free. First three hours lang ang free. Succeeding, fifty. Eh, anong oras pa kami makakauwi? Matatapos doon. Hindi namin alam. So, we might as well bring the, the sasakyan. We'll bring Jaggy with us. And then, hanap na lang kami doon ng mapaparkingan sa kanila. I'm sure meron yung mapaparkingan kina Glendale, uy. Imposibleng wala. So, yan. Bumili, bumibili sila sa Goldilocks ng cake. Si Glendale kasi, guys, yung kaopisina ni na Daddy and Aida sa Veterans. Based na siya sa New Zealand and dumating siya uh, this month. Kaya sila nag-get together. So, hinihintay ko lang silang lumabas. And wala akong microphones. Pasensya. Pero anyway, maririnig nyo naman yung boses ko. Di malakas ba yung boses ko, guys. And yung try, yung, yung ano ba yon?
Yung tripod ko na gimbal, sus, nalobak din siya guys. Kaya kamay ko na lang yung pinanghawakan ko ng aking cellphone. So, andyan na sila. Ayan. So guys, andito na kami sa bahay ni Glendale. At tingnan nyo yung bahay niya guys. Pak, three story guys. Grabe. Ito yung sister ni Glendale. Nag-birthday siya. She's seventy-three years old and she doesn't even look like one. Sana all.
Ikaw lang pag-uan dyan.
Oh, di, video mo ni. Sa ako ning vlog. Andito na pala si Aida. Ay, say hi. <laughs> Dako kay lang bahay guys. Karaan sa house pero dako kayo. Nasya ko guys. Oh, oh, grabe oh. Taas ay. Dit kay exercise san tapos may mga food si Daddy. Bumalik pa sa sasakyan guys kay tan-aw kang sasakyan sa tumag park. Anak na niya? Ah, liwat kay. Yan na si Glendale. Siya yung pinuntahan namin guys.
Eh, ano, ano sa kangay, ano sa kangay, picture, picture na tulo.
Office mate ni Daddy. Oh, picture, picture, picture. Picturean ko sila guys. Ayan yung ka-office mate nila sa bank, Veterans Bank dati. Picturean ko muna sila. Eh, no, ang maigsuon sa kano. Anak. Anak mo diha.
Ready na ni Day.
Oh my God. Gigutom na ni sila. Sige na, sige na. Dali na sa dali. Dali na, wapas man ang kay ngano nagluto pa.
Seven. Ready, one, two. One more.
Kailan ka pa mi
Okay.
Dili si Tinta. Ah, thank you, thank you ninyo. The band. The band.
Mas mga senyora.
Leader of the band.
According to age.
Hawa sa diya, Dad. Hawa sa, hawa sa.
According to age.
Mahibaw-an man sa ani kay tiguang.
<laughs>
Mahibaw-an man sa tiguang.
Oo, oh,
Ala ko ang tiil ha kay
oh. <laughs>
Ayaw na tiil kay
Alright, ready? One, two, three.
Smile.
Okay.
Thank you.
Ito yung food nila guys. Nochel. Daming food.
Ay, oh, pagsunod-sunod
Ayan pa guys. Oh. Videohan. Grabe. Dami. They have red rice guys. My favorite.
Oh, dito
Oh guys, army kadako gining maya guys.
Wala sa una no, dito no.
So chika, chika, chika pa mi guys.
Uy, diri ka last time.
Mga kauban ni niya sa Veterans Bank.
Itong birthday ni Glenn. Nga nangatawag ni Glenn ako anak ba?
Kan kay bisita.
Nga nagatawag kay si Sir Alex kay ningon ako mga anak. Ningon niya, kanang games daw, grab your beautiful mommy. Ako mga anak, gitan-aw raman ko.
Sangay ni Daddy Glenn, Glendale.
Di anak ko, di tan-aw na di ko beautiful. <laughs> Oh, sexy ni
<laughs>